Is my pet overweight or obese?
Ang cute ng pusa, di ba? Mukha siyang patatas. Pero obese na yan. Paano nga ba malalaman kung mataba na ang pusa nyo? Pero guys, di ko rin sure kung ano yung background ng pusa. Baka kasi kinapon na rin niya, kaya umabot siya ng ganyan kataba. Meron tayong tinatawag na body condition score. Dito tinitingnan kung nasa tama pa ba yung size ng katawan ng alaga nyo. Sa taas ay for dogs, ito naman for cats. Yung pusa na nakita nyo kanina sa video ay nasa five out of five na dito. So, severely obese. Technically, bilog na bilog na siya, wala ka na makitang waist, at mas malaki na yung katawan niya compared sa ulo niya. In-depth na B C S. Yung pusa kanina, wala ka na mapalpate or makitang buto, bilog na bilog, and wala na siyang bewang. So, nandun na siya sa pinakadulo talaga. If you have cats, ang one indication talaga to know if they are in their ideal weight, meron pa silang waist and abdominal tuck. Tulad na nasa photo dito. Tapos, naapaa nyo pa yung buto nila. Pero hindi to the point na kita na or kita na yung ribs or yung spine. Ibig sabihin, enough lang yung fat cover na meron siya. Actually, similar concept lang rin sa ating mga dogs. Pero madalas mapapansin nyo yung mga medyo nandun na sa heavier weight ay madalas yung mga matatanda ng dog or kaya yung mga na-spay or na-neuter na. Since hindi na sila ganun ka-active at hindi na rin ganun kabilis yung metabolism nila, eh lalo na yung mga na-spay or na-neuter, mas malaki talaga yung tendency na magkaroon sila ng more fat. So kapag ganun, consult your vet kung anong magandang diet para medyo mabawasan sila ng timbang. Kasi this is cute, but hindi rin siya maganda kasi mahirapan na ito maglakad. Pwede maging prone sa joint pain, muscle pain, diabetes, cardiovascular diseases, and whatnot. So guys, don't forget to consult your vet. Kung mataba na ganito, mag-change in diet na sila, more exercise, ganon. Kaya if your dog or cat is like this, consult your vet na talaga.